Pedestrian niya.
Yung pagbasta nyo guys, ang ginagawa ng mayor ng Manila. Ganyan sana ang pinuno ng bansa. Hindi yung kung ano-ano yung ginagawa.
Magandang araw sa inyo. Magandang araw sa inyo. Isipin ninyo, ang pakiusap ko lang.
Dapat ganyan. Kung makita nyo guys, ang Manila ngayon ay sobrang napakalinis.
Isipin ninyo, asawa nyo, anak nyo, pamilya nyo, tatawid ng pedestrian.
Ilang buwan, isang buwan pa lang yan naupo. Kung tingnan nyo naman yung ginawa niya.
Ilalagay ko sila rito.
Dapat na ganyan naging presidente.
Tapos kayo nandito.
Naging presidente, tumakbong presidente yan guys, hindi binoto ng mga tao.
Ano mararamdaman niyo? Kahit po bahala.
Ang binoto nila yung popular na tao.
Okay, oh. Now, alam na natin. Ngayon, walang hulihan.
O ano nangyari?
Oh. Salamat po, salamat.
Pagmasdan nyo.
Kailangan ko lang tulong nyo. Ang pedestrian, ibigay natin sa mga tao. Pwede kaya?
Kaya wag na wag kayong sa susunod, wag kayo na wag kayong buboto sa mga mga hinampak
Yes, yes. Please, ha? Basta pag nasa Maynila kayo. Hindi perpekto ang gobyerno ng Maynila. Pero kailangan natin umpisahan sa sarili natin.
na puro kaguluhan ang ginagawa.
Please, ha? Mag-ingat kayo madulas kasi may aksidente kanina nakamotor.
Pero no?
Nakutko.
The best mayor. Sana lahat ng mayor ganun din sa buong Metro Manila.
Dahil nasa una. Yun lang naman.
Hindi lang sa buong Metro Manila, sa buong Pilipinas, ganyan ang mayor.
Mahal niyo, mahalin niyo ang buhay niyo. Ingat kayo. Salamat, Yorme.
Perfect.